Milk tea, milk tea! Bumili na kayo ng paninda kong maliliit na milk tea! Aba, si Princess, nagtitinda na naman siya. Panigurado, peke na naman yung mga paninda niyang milk tea. Bebang, halika rito! May paninda akong milk tea! Asus, alam ko na yan, Princess! Hindi mo ako maloloko! Hindi yan tunay! Nung nakaraan nga, binentahan mo ako ng peking ice cream. Ngayon, milk tea, hindi na ako bibili sa'yo. Judgmental ka naman, Bebang. Mapagbintang ka. Bakit? Hindi ba totoo? Last year nga, binentahan mo ako ng peking halo-halo eh. Lupat dahon lang yung sahog. Nung nakaraan yon, pero ngayon, hindi na peke yung paninda ko. Kaya bumili ka na ng milk tea, Bebang. Ayoko nga. Mamaya, hindi tunay na milk tea yan eh. Tignan mo nga yung spelling mo. Milk tea, hindi milk tea. Ayaw nga no! Mali yung spelling. <laughs> Para maniwala ka, Bebang, na tunay yung paninda ko, bibigyan kita ng milk tea para matikman mo. Talaga, Princess? Bibigyan mo ako? Free taste? Oo! Kaya mamili ka na ng flavor, Bebang, na gusto mo. <laughs> Okay, mamimili na ako. <laughs> Ano kaya dito yung masarap? Ay, ito! Matcha! Favorite ko! Kunin mo na yan! Libre yan! Para sa'yo! <laughs> Salamat, Princess! Iinumin ko na itong milk tea mo! <laughs> Ay, yung straw! Nandito! <laughs> Yahoo! <laughs> Ano, Bebang? Masarap ba? Mm, ang sarap-sarap ng milk tea mo, Princess! May sago-sago pa! Parang boba! <laughs> Sabi ko naman sa'yo eh, hindi yung peke. Tunay na milk tea yung paninda ko. Kaso, ang liit ng milk tea mo, nabitin ako. Huwag kang mag-alala, Bebang, dahil mabait ako, tikman mo to lahat yung paninda ko milk tea. Totoo, Princess? Bibigyan mo ba ako ng milk tea? Oo, promise, wala kang babayaran. Sige, iinumin ko lahat. <laughs>
Wow!
Hmm, ang sarap ng milk tea. Princess! Nako, nandiyan na si Aling Sonya. Alis na ako. <laughs> Princess, nasan yung pinapabantay ko sa milk tea? Aling Sonya, yung paninda niyo pong milk tea, naubos na ni Bebang.
<laughs> Ayan, naubos ko na. <laughs> Bebang, anong ginawa mo sa milk tea ko? Ininom mo? Aling Sonya, sa inyo po itong mga milk tea. Oo, akin yan. Paninda ko yan. Pinabantayan ko lang niya kay Prencess kasi may kinuha ko sa palengke. Sabi po kasi ni Prencess, British to eh. Kaya ininom ko po. Ay, hindi maaari, Bebang. Hindi yan libre. Kaya bayaran mo yung ininom mo milk tea. Pero Aling Sonya, wala po akong pera. Kung ayaw mo magbayad, isusumbong kita sa tanod. Huwag po, Aling Sonya. Si Prencess po yung may kasalanan. Si Bebang, pinagalitan ni Aling Sonya. Inom niya lahat ng mga milk tea. <laughs> Prencess, lagot ka sa akin. Pinahamak mo ko. Ang sabi mo, sa itong milk tea. Bebang, halika na. Pumunta tayo sa may barangay. Bayaran mo yung ininom mo milk tea. Wala po akong pambayad, Aling Sonya. Patawarin niyo po ako. Lagot ka ngayon, Bebang. <laughs>